May drawing na ng mukha o artist sketch ang pulisya sa ilang suspect sa holdapan, pamamaril at pagpapasabog ng granada sa Robinson's Galleria kahapon. Tukoy na rin ang halaga ng natangay na pera. Mula sa Ortigas Avenue, nakatutok si Raffy Tima. Rafi?
Inilabas na nga ngayong hapon ng Quezon City Police District Mel ang uh, cartographic sketch at uh, computerized facial uh, composite ng uh, dalawa sa tatlong suspect na pumasok at nagnakaw dito sa Robinson's Galleria kahapon. Ang pangatlong suspect, binubuo pa raw ang carto sketch base sa mga pahayag ng mga nakasaksi sa insidente.
Pa, na ongoing pa po yung
Ito raw ang itsura ng dalawa sa tatlong suspect na nakuna ng C C T V na palabas ng Robinson's Galleria matapos ang ginawang pang-hold up sa isang money changer shop kahapon. Ang una, tinatayang dalawampu't lima hanggang tatlumpung taong gulang, kayumanggi at may taas na five seven hanggang five eight. Ang pangalawa naman, nasa tatlumpu't lima hanggang apatnapung taong gulang, maputi at mula five six hanggang five seven ang taas. Oras na makumpleto ang cartographic sketch ng pangatlong suspect, agad daw nila itong ilalabas. Kasabay nito, isang Special Investigation Task Force na rin ang binuo para tututok sa kaso.
Uh, with the creation of this uh, Special Investigation Task Group, we will, we will go uh, full steam ahead, and uh, in the coming days, uh, we'll be doing our respective jobs. And maybe with that, we, you could give us time.
Bagamat tumatanggi pang sabihin ng Security Bank kung magkano ang nakuha sa kanila, ayon sa pulisya, hindi bababa sa dalawang milyong piso ang natangay ng mga suspect.
Ang tingin ko dyan, it will not be less than two million. Because the first delivery was two million. Ang sinasabi nila is, dun sa kabilang branch is more than uh, two million.
Maaga ring nireconstruct ng P N P ang pinangyarihan ng nakawan at putukan kahapon sa ground level ng Robinson's Galleria. Parte daw ito ng kanilang investigasyon para matukoy ang suspects. Ang grupo daw kasing kanilang tinututukan base sa nakita sa C C T V sa entrance at exit camera ng mall ay posibleng grupong nasa likod din ng nakawan sa iba pang mall. Magkahalintulad daw kasi ang estilo ng mga ito.
Na, number one, walang hesitation yung uh, perpetrators to, to kill or to maim or to injure. Wala silang hesitation. Upon presentation of opportunity, they will hit. They will hit the, the, the armed security escorts of uh, the, the teller. And uh, they will do that fast and uh, para makuha yung items na gusto nila, then they will uh, make good of their escape using the uh, motorcycles.
Base sa C C T V, tatlo raw ang pumasok sa mall, tatlo naman ang naiwan sa labas. Isa daw sa naiwan sa labas ang naghagis ng granada. Isa ang patay at anim ang sugatan sa insidente. Pupulungin na umano ng pulisya ang mga security agencies para maglatag ng bagong paraan ng pag-iinspeksyon para hindi na maulit ang paglusot ng mga armado sa loob ng mall. Kabilang ang paggamit ng mga makabagong kagamitan.
Kasi matagal ko na rin nire-recommend yung dapat magkaroon na ng mga equipment na hindi lamang through visual uh, inspection or using the naked eye, no, ang ating gagamitin sa pag-inspection ng mga handbags or yung pagkapkap sa mga tao. Kailangan na natin dito yung uh, high-tech na mga equipment.
Hindi rin itinatanggi ni General Bartolome na pabor siyang ibalik ang parusang kamatayan sa mga taong sangkot sa katulad ng Galleria robbery. Bahagi pa rin ng investigasyon ng pulisya, Mel, binakbak ng mga investigador ang bahagi ng poste ng Robinson's Galleria kung saan tumama ang mga shrapnel at posibleng bala mula sa mga suspect. Nais kasi nilang ma-recover ang mga slug mula sa baril ng mga suspect para makumpara ito sa iba pang krimen, partikular ang mga nakaraang pagnanakaw sa mga mall. May ilang grupo na raw silang tinitingnan na posibleng nasa likod ng pagnanakaw pero pinagtatagpi-tagpi pa raw nila ang kanilang mga ebidensya patungkol dito. Hindi raw nila inaalis ang posibilidad ng inside job sa krimen kaya iniimbestigahan umano ang mga security agencies na may kontrata dito sa mall at uh, tinitingnan ang history ng kanilang mga tauhan. Mel?
Raffy, pero bukas ang Robinsons ngayong, uh, ngayong araw na ito at ano naman ang epekto sa dami ng mga shoppers, Raffy?
Mel, base sa ating obserbasyon kanina ay uh, bukas naman, Mel, yung uh, mall buong uh, maghapon. Bagamat uh, sarado yung isang particular area lamang kung saan nangyari yung uh, krimen.
Mm.
At base sa ating obserbasyon, Mel, ay uh, tuloy-tuloy naman yung pagpasok at paglabas ng mga uh, tao at mga mall goers dito sa naturang mall. At tila hindi naman nakaapekto yung uh, putukan kahapon. Bagamat uh, may isang area nga lang na hindi pwedeng puntahan ng mga mall goers dahil nga iniimbestigahan ito ngayon ng uh, pulisya, Mel.
Maraming salamat sa iyo, Raffy Tima.